Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ginawa ng Diyos ang bahaghari bilang isang palatandaan ng kanyang tipan sa tao. Genesis, Kapitulo 9, versikulo 11 hanggang 13. At aking pagtitibayin ang aking tipan sa inyo, ni hindi ko na lilipulin ang lahat ng laman sa pamamagitan ng tubig ng baha, ni hindi na magkakaroon pa ng bahang gigiba ng lupa. At sinabi ng Diyos, "Ito ang tanda ng tipan ginawa ko sa inyo, at sa bawat kinapal na may buhay, na kasama ninyo sa buong panahon. Ang aking bahaghari ay inilalagay ko sa alapaap at siyang magiging tanda ng tipan ko at ng lupa." Alam ng karamihan sa mga tao kung ano ang bahaghari at nakarinig na sila ng ilang mga kwento na may kaugnayan sa mga bahaghari. Tungkol sa kwento ng bahaghari sa Biblia, may ilang mga tao na naniniwala rito. May ilang itinuturing itong alamat, habang ang iba ay hindi kailanman naniniwala rito. Ano paman ang lahat ng nangyaring may kaugnayan sa bahaghari ay mga bagay na minsan ay ginawa ng Diyos at mga bagay na naganap sa proseso ng pamamahala ng Diyos sa tao. Ang mga ito ay naitala ng tiyak sa Biblia. Hindi sinasabi sa atin ng mga naitalang ito kung ano ang lagay ng damdamin ng Diyos sa panahong iyon o ang mga layunin na nasa likod ng mga salitang ito na sinabi ng Diyos. Higit pa rito, walang makapagpahalaga sa nararamdaman ng Diyos noong sinabi niya ang mga ito. Subalit ang kalagayan ng isip ng Diyos tungkol sa lahat ng ito ay naihahayag sa nakatagong kahulugan ng teksto. Para bang ang kanyang mga kaisipan ay tumatalon mula sa pahina sa pamamagitan ng bawat salita at parirala ng salita ng Diyos. Ang mga kaisipan ng Diyos ang dapat na binibigyang pansin ng mga tao at dapat nilang sinusubukang malaman ng higit sa lahat. Ito ay dahil ang mga kaisipan ng Diyos ay malapit na kaugnay sa pagkaunawa ng tao sa Diyos. At ang pagkaunawa ng tao sa Diyos ay isang dugtong na hindi maaaring mawala sa pagpasok ng tao sa buhay.
Kaya ano ang iniisip ng Diyos noong panahong nangyari ang mga ito? Sa simula, sa mata ng Diyos, lumikha siya ng sangkatauhan na napakabuti at malapit sa Kanya. Ngunit sila ay nilipol sa pamamagitan ng baha matapos maghimagsik laban sa Kanya. Nasaktan ba ang Diyos na ang ganong sangkatauhan ay agad naglaho ng ganon na lamang? Siyempre masakit iyon. Kaya ano ang pagpapahayag niya ng sakit na ito? Paano itong naitala sa Biblia? Naitala ito sa Biblia ng ganito: At aking pagtitibayin ang aking tipan sa inyo, ni hindi ko na lilipulin ang lahat ng laman sa pamamagitan ng tubig ng baha, ni hindi na magkakaroon pa ng bahang gigiba ng lupa. Ang simpleng pangungusap na ito ay nagpapahayag ng mga kaisipan ng Diyos. Lubhang napakasakit sa Kanya itong pagkagunaw ng mundo. Sa mga salita ng tao, siya ay napakalungkot. Maaari nating gunitain ano ang anyo ng daigdig na minsay puno ng buhay pagtapos itong ginunaw ng baha. Ano na ngayon ang anyo ng daigdig na minsan ay puno ng mga tao? Walang tahanan na para sa tao. Walang mga buhay na nilikha, may tubig kahit saan, at isang lubos na kaguluhan sa ibabaw ng tubig. Ang ganito bang eksena ang talagang layunin ng Diyos noong nilikha niya ang mundo? Siyempre hindi. Ang talagang layunin ng Diyos ay makakita ng buhay sa buong kalupaan, ang makita ang mga taong kanyang nilikha na sumasamba sa Kanya. Hindi para si Noe lang ang nag-iisang sumasamba sa Kanya o ang nag-iisang maaaring tumugon sa kanyang panawagan na tapusin ang ipinagkatiwala sa Kanya. Noong naglaho ang sangkatauhan, nakita ng Diyos ang lubos na kabaliktaran ng talagang nilayon niya. Paanong hindi masasaktan ang kanyang puso? Kaya noong ibinubunyag niya ang kanyang disposisyon at ipinahihiwatig ang kanyang mga damdamin, nagpasya ang Diyos. Anong uri ng pasya ang kanyang ginawa? Ang gumawa ng arko sa ulap bilang isang tipan sa tao, isang pangako na hindi na muling lilipulin ng Diyos ang sangkatauhan sa pamamagitan ng baha.
Kasabay nito, para sabihin din sa mga tao na minsan ay ginunaw ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha, upang magpakailanman ay maipaalala sa sangkatauhan kung bakit ginawa ng Diyos ang ganoon. Ang pagkagunaw ba ng mundo noong panahong iyon ay isang bagay na kagustuhan ng Diyos? Tiyak na hindi ito ang gusto ng Diyos. Maaari nating gunitain ang maliit na bahagi ng kaawa-awang anyo ng daigdig matapos ang pagkagunaw ng mundo. Ngunit hindi natin magunita ng sapat kung ano ang anyo ng eksenang ito sa panahong iyon sa mata ng Diyos. Masasabi nating kung ito man ay mga tao ngayon o noon, walang makagugunita o makapagpapahalaga kung ano ang nararamdaman ng Diyos noong nakita niya ang eksenang iyon, ang anyong iyon ng mundo pagkatapos itong magunaw sa pamamagitan ng baha. Napilitan ng Diyos na gawin ito dahil sa kasuwailan ng tao. Ngunit ang sakit na pinagdusahan ng puso ng Diyos mula sa pagkagunaw na ito ng mundo sa pamamagitan ng baha ay isang realidad na walang makakaarok o makakapagpahalaga. Kaya gumawa na ang Diyos ng isang tipan sa tao na magsasabi sa mga taong gunitain na minsan ay may ginawang ganito ang Diyos, at upang manumpa sa kanila na hindi na kailanmang gugunawin muli ng Diyos ang mundo sa ganoong paraan. Sa tipang ito, makikita natin ang puso ng Diyos. Makikita natin na ang puso ng Diyos ay nakaramdam ng sakit noong nilipol niya ang sangkatauhang ito. Sa wika ng tao, noong nilipol ng Diyos ang sangkatauhan at nakitang naglalaho ang sangkatauhan, ang kanyang puso ay umiiyak at nagdurugo. Hindi ba hanggang dyan na lang natin kayang ilarawan ito? Ang mga salitang ito ang ginagamit ng mga tao upang ilarawan ang mga damdamin ng tao. Ngunit dahil ang wika ng tao ay masyadong kapos, Ang gamitin ang mga ito upang ilarawan ang mga nararamdaman at damdamin ng Diyos ay hindi na gaanong masama para sa akin at ni hindi rin namang ito gaanong lumalabis. Kahit paano binigyan kayo ng napakatingkad, napakaangkop na pagkaunawa sa kung ano ang lagay ng damdamin ng Diyos noong panahong iyon. Ano na ang iisipin ninyo ngayon kapag may nakita kayo ulit na bahaghari? Kahit paano, maaalala ninyo kung paano nagdalamhati ng minsan ang Diyos dahil sa pagkakagunaw ng mundo sa pamamagitan ng baha. Maaalala ninyo kung paano, bagamat kinapuotan ng Diyos ang mundong ito at kinamuhian ang sangkatauhang ito, noong nilipol niya ang mga taong nilikha niya ng sarili niyang mga kamay, na ang puso niya ay nasasaktan, nagpupumilit bumitaw, nag-aatubili at nahihirapang magtiis. Ang tangi niyang kinaaaliwan ay ang pamilya ni Noe na 8 katao. Ang pakikipagtulungan ni Noe ang nagbigay halaga sa kanyang mga napakaingat na pagsisikap sa paglikha ng lahat ng bagay. Sa panahong nagdurusa ang Diyos, ito lamang ang pampawi sa kanyang nararamdaman na sakit. Mula noon, inilagay ng Diyos ang lahat ng kanyang inaasahan sa sangkatauhan sa pamilya ni Noe. Umaasang mabubuhay sila sa ilalim ng kanyang mga pagpapala at hindi sa kanyang sumpa. Umaasang hindi nila kailanman muling makikitang gunawin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha. At umaasa ring hindi sila magugunaw. Anong bahagi ng disposisyon ng Diyos ang dapat nating maunawaan mula rito? Kinasuklaman ng Diyos ang tao dahil ang tao ay may puot sa Kanya, ngunit sa kanyang puso ang kanyang pag-aalaga, pagmamalasakit at awa para sa sangkatauhan ay nanatiling hindi nagbabago. Kahit noong nilipol niya ang sangkatauhan, ang puso niya'y nanatiling hindi nagbago. Noong ang sangkatauhan ay napuno ng katiwalian at naging suwail sa Diyos hanggang sa ganap na hangganan. Kinailangan ng Diyos dahil sa kanyang disposisyon at kanyang diwa at alinsunod sa kanyang mga panuntunan na lipulin ang sangkatauhang ito.
Ngunit dahil sa diwa ng Diyos, kinaawaan pa rin niya ang sangkatauhan at nagnais pang gumamit ng iba't ibang mga paraan upang hanguin ang sangkatauhan upang makapagpatuloy silang mabuhay. Sa halip, nilabanan ng tao ang Diyos, nagpatuloy na sumuway sa Diyos at tinanggihan na tanggapin ang kaligtasan ng Diyos, na ang ibig sabihin, tinanggihan na tanggapin ang kanyang mga mabubuting layunin. Kahit paano man sila tinawag ng Diyos, pinaalalahanan, tinustusan, tinulungan o pinagbigyan, hindi ito naunawaan o pinahalagahan ng tao at ni hindi rin sila nagbigay pansin. Sa kabila ng sakit niyang nadama, hindi pa rin kinalimutan ng Diyos na ibigay sa tao ang pinakamataas na antas ng kanyang pagpaparaya sa paghihintay na manumbalik ang tao. Matapos niyang maabot ang kanyang hangganan, ginawa niya ang dapat niyang gawin nang walang anumang alinlangan. Sa madaling sabi, may nakatakdang panahon at proseso mula sa sandaling binalak ng Diyos na lipulin ang sangkatauhan hanggang sa opisyal na simula ng kanyang gawain na paglipol sa sangkatauhan. Umiral ang ganitong proseso sa layuning mapanumbalik ang tao at ito ang huling pagkakataon na ibinigay ng Diyos sa tao. Kaya ano ang ginawa ng Diyos sa panahong ito? Bago lipulin ang sangkatauhan, napakaraming pagpapaalala at masidhing paghihikayat ang ginawa ng Diyos. Kahit gaano pa katindi ang sakit o pighating pinagdadaanan ng puso ng Diyos, patuloy niyang ibinigay ang kanyang pag-aalaga, malasakit, at masaganang awa sa sangkatauhan. Ano ang nakikita natin mula rito? Walang duda, nakikita natin na ang pag-ibig ng Diyos para sa sangkatauhan ay totoo at hindi bukang bibig lamang. Ito ay tunay, nadarama at may halaga, hindi huwad, may halo, mapandaya o mapagkunwari. Hindi kailanman gumagamit ang Diyos ng anumang pandaraya o lumilikha ng mga huwad na kaanyuhan para ipakita sa mga taong siya ay kaibig-ibig. Hindi siya kailanmang gumagamit ng di tunay na patotoo para maipakita sa mga tao ang kanyang kagandahan o ipangalandakan ang kanyang kagandahan at kabanalan. Hindi ba karapat-dapat para sa pag-ibig ng tao ang mga aspetong ito ng disposisyon ng Diyos? Hindi ba karapat-dapat sambahin ang mga ito? Hindi ba karapat-dapat itangi ang mga ito? Sa puntong ito, nais ko kayong tanungin. Matapos ninyong marinig ang mga salitang ito, sa palagay ba ninyo ang kadakilaan ng Diyos ay pawang mga salita lamang sa isang pilas ng papel? Ang kagandahan ba ng Diyos ay mga hungkag na salita lamang? Hindi. Tiyak na hindi. Ang pangingibabaw ng Diyos, ang kanyang kadakilaan, kabanalan, pagpaparaya, pag-ibig, at iba pa. Ang lahat nitong mga iba't ibang aspeto ng disposisyon ng Diyos at diwa ay nagiging mabisa tuwing ginagawa niya ang kanyang gawain, nakapaloob sa kanyang kalooban para sa tao, at natutupad at nasasalamin din sa bawat tao. Nadama mo man dati ito o hindi pa, inaalagaan ng Diyos ang bawat tao sa bawat posibleng paraan, gamit ang kanyang tapat na puso, karunungan, at iba't ibang kaparaanan upang mapainit ang puso ng bawat tao at magising ang espiritu ng bawat tao. Ito ay isang di matututulang katunayan.